Unsa?
Pahawa!
Asa mo kumadto?
Ma- Mangita ka! Basulhan! Lakaw!
Eh, lang sakit na lang. Bad na.
Bisi ko na ko na. Bisi ko na ko na mo kuan. Bisi ko na ko na mga tao.
Iyang nang to, labi na.
Bisi ko na ko na.
Ano yung bata?
Ha.
Bata nga gamay, wapa. Bigyan naman.
Naligo ko kaning buntaga, imo imo pa jud kong ingnon og ganakuan. Na.
Unsa makagisapot man ka, maayo man tong buot nimo ganiya.
Ikaw nun pa? Malagot na ko nimo pa. Kalun ka. Pahawas ako mo balay! Sila ba sila?
Sa paa, oy.
Ah, suko na mama nimo, sabi kay ka. Eh, sakit na lang.
Na, na, na. Na.
Sakit lagi na.
Muantos ko nimo, di ka kantos.
Bad na.
Kalon. Ing nakulong, di ba ko ka?
Unsay duwaan nimo?
Ah! Ikaw!
Gana, ang simuton nimo. Hmm, ba
Ah! Ako baby! Hmm.